Hello Gemini Collective, Sun, Moon and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot P H. Diretso na po tayo para sa inyong weekly reading for April fourteen to twenty. Tulad po nakagawian, kunin niyo po yung makaresonate kayo ha, and leave po the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Geminis po yun. Kaya gamitin niyo pong mabuti ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang mensahe mula sa inyong spirit guide sa ating pong reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads, at saka po sa mga nagdo-donate sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong generosity and kindness dito po sa ating channel. So Gemini, ano ang naghihintay sa iyo ngayong April fourteen to twenty? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Wands, new beginning. In the area of what you want, you have the Lovers. Ooh. In the area of what you need, you have the Four of Cups. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Three of Cups. Beautiful. In the area of your near future, meron kang Ten of Wands. In the area of your challenge, meron kang King of Cups. In the area of your fortune, meron ka namang the Fool card. Wow, bagong simula talaga to. Nagmamatch ang iyong core at saka yung fortune. Congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Three of Wands. Wow. And your outcome this week, Gemini, meron kang Seven of Swords. Okay, pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, you have the Magician. Ooh, you have the power and the ability and the magic within you na mamanifest mo lahat ng mga bagay na pinagdasal mo at minimithi mo. Now is the right time for you to push through. Meron kang, meron ka bang balak gawin? Meron ka bang balak simulan? O meron kang mga uh, here and there mga projects o mga parang, mm, plano kong gawin to ha, plano kong simulan yung ganun, ah, plano kong gawin, ah, plano kong simulan tong gantong bagay, ganyan. And nag-aalangan ka ng mga nakaraang linggo, nakaraang mga araw. Ito ang confirmation mo na simulan mo na yan ngayon because nandito ang power f- para sa'yo, ang manifestation card na the, the Magician. I'm seeing here na kung ano man yung naka-aligned sa'yo, sa iyong higher power ay bababa para sa'yo sa iyong reality. So this is the right time for you to be brave and start what you're doing now. Congratulations, Gemini. In the area of your core energy, this week you have the Ace of Wands. Sinasabi dito na this is the right time for you to really step into the brand new light, brand new start sa buhay mo. Especially now na meron kang armas dito na the Magician card. Binibigyan ka ng kalayaan ng iyong spirit guides na magsimula na. Sige na, gawin mo na yan. Kung meron kang idea na naisip o meron kang endeavor na naisip mo now, and doon naka, mga nakaraang araw talaga linggo, pinag-iisipan mo pa, di ka sigurado, siguro natatakot ka din, o um, may alinlangan, ganyan. So this is the right time for you. At confirmation talaga na start mo na daw yan. This is like telling you, oh Gemini, new start sa buhay mo, angkinin mo na to, i-embrace mo to, i-claim mo to, itong new life sa'yo. Kung may hinihintay ka dyan na new job offer, o kaya um, bagong negosyo na balak mo itayo, O kaya um, new endeavor. You're trying to take a risk uh, on something, especially sa fortune mo siya, oh, yung taking a risk. This is like a complete message for you na sige na, ituloy mo na. Meron ka ring ending dito of a suffering o ending of like parang confusion sa isip mo in the near future. Now is the right time for you na isakatuparan na yung mga plano na yan because you are protected and you are guided and the swerte is on your hands. Congratulations. The Ace of Wands being clarified by the Death By the Death card, a transformation. Talagang papasok ka sa bagong era ng buhay mo. With the Fool card here, Ace of Wands is out with the old, in with the new. Bagong buhay, bagong setup, bagong pagkakaabalahan. This is something talaga na parang never mong nakuha in your life. And parang nag-tread ka because everything is new sa life mo. Pwedeng sa love life yan, pwede rin sa trabaho, negosyo. Saan po kayo um, nakaka-resonate? Ano po? And this will give you the trans- transformation and the new um, new shedding of your life, no? Sa, sa pagpasok na ito, I'm seeing you getting the um, transformation that you need. At ito ang kinakailangan sa bagong simula ng life mo. So congratulations sa'yo, Gemini. Ang ganda-ganda ng simula. In the area of what you want, you have the Lovers. So ngayon, um, nasa isip mo yung mga bagay na gustong-gusto mong at saka uh, parang handa kang panindigan na piliin. Pwede kasi ito sa love, uh, love life, kung kayo po ay may mga usaping pag-ibig dyan. This time, parang pinipili mo na yung taong ito sa iyong love life. Uh, you've manifested this person and nandiyan na siya. Bam! Darating siya sa life mo this week. And uh, this will change your life for the better, I'm seeing here. And nangangailangan to ng adjustment for you, from you. Nangangailangan sa'yo ng adjustment. Siyempre, may bagong tao na darating sa life mo at kailangan mo rin naman siyempre i-meet din ang standard niya at hindi lang basta ma-meet ang standard mo, hindi ba? But for others, Lover's card is also about your choices. Choice mong career, choice mong uh, trabaho, choice mong negosyo, anything that you chooses. Because lahat po ng pili-pili natin, syempre nandoon ang puso natin, hindi ba? So nandoon ang lovers, nandoon ang love, nandoon ang affection. Kung ano yung pinipili natin, yun ang nina-nurture natin, yun ang iniingatan natin, yun ang parang vina-value natin sa life natin. So this time, nandoon ang iyong um, buong isip at buong energy, ang pag-ingat uh, at saka pagkuha ng mga bagay na pinipili mo. And I'm seeing here na huwag ka daw matakot with these choices because andyan ang manifestation card, ang Magician. Kaya mo yan panghawakan, kaya mo yan palaguin, at magiging successful ka dyan in that area, okay? The Lover's card is being clarified by the Hermit card. Yes, matagal mo tong pinag-isipan, matagal mo tong parang tinanong sa sarili mo kung kung gusto ko ba talaga to, para sa akin ba talaga to, ito ba talaga ang tadhana ko? Is this is, is this my um or divine orchestrated uh, path ba para sa akin? Uh, ito ba talaga ang ang, ang uh, purpose ko sa buhay na ito? So medyo malalim this time ang pagkaka- pagkakaunawa mo din sa mga bagay na bagong simula na gusto mo makuha.
At yung transformation na kailangan mangyari sa life mo ay nandito. Pero sa isip mo at sa puso mo at talagang hinahangad mo this time is the search for that choice, the search for that love, the search for that purpose sa buhay mo na parang gusto mo magkaroon ng kapaki-pakinabang na journey o kapaki-pakinabang na endeavor na darating sa life mo na alam mo parang gigising dun sa parang existential um, power mo. Ano, parang malalaman mo na kung bakit ako nabubuhay, ito yung dahilan. And you have the power to acquire that. Mamagnetize yan at saka um, um, ang feeling, basta is, isa isip mo, isa puso mo at paniwalaan mo makukuha mo, makukuha mo siya. Ito yung power mo. So now is the right time for you to manifest, Gemini. Napakalakas ang power mo this time. Kaya i-claim mo yan sa baba. I claim this, I manifest this, at talagang matutupad yan. Okay? In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo, sabi sa'yo ng spirit guides mo, you need to have a Four of Cups mentality. Na sa paghihintay daw natin, syempre may mga gusto ka makuha, di ba? Alam mo na kung ano yung parang hinahangad mo, eh, naghahanap ka ng parang purpose and passion sa life mo. And you have the ability. Pero sa ngayon daw, kailangan mo daw um, maghintay. That's what I'm hearing. Be patient daw sa proseso nito. Yes, you have the power to manifest. You have the um, malinaw na path na gusto mong kunin. But sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na, huy, maging masaya ka naman sa binibigay ko sa'yo. Um, pagkaingatan mo rin naman yung ibang bagay na meron ka, pero dahil hindi sila yung ultimate goals mo, kailangan mo rin silang pahalagahan. Kailangan mo rin silang i-treasure, uh, i-nurture, at saka maging grateful for. Because God loves those people who are grateful. God loves those people na nagpapasalamat sa Kanya at nare-recognize yung mga maliliit na bagay na binibigay niya. At sa Kanya ipagkakaloob sa iyo yung ultimate, ultimate mong gusto. So now is the right time for you to be thankful, grateful, and hopeful na ipagkakaloob niya sa iyo itong fourth cup na ito na matagal na matagal mong hinahangad. And this time around, um, kailangan mo munang punuin ang sarili mo ng positive energy. Huwag parang, kulang to, ayoko to, ayoko niyan. Gusto ko ito eh. Di mo, ayaw mo nitong tatlong cups na to. Ayaw niya eh. Hindi siya masaya dito eh. Hinahangad niya tong fourth. So parang ibibigay sa'yo ito ni God at the right time. Pero kailangan niya muna makita na na-appreciate mo tong tatlong ito. I'm seeing here na once ma-change mo yung positivity sa life mo at saka gumaan na yung aura o yung elemento sa life mo, saka darating yan, saka mo ma-attract. Okay? The Four of Cups being clarified by the Six of Pentacles. Yes, what you give is what you take. This time daw, kailangan daw ma-appreciate mo talaga yung mga bagay sa'yo. Para ipagkakaloob, ibabalik kapag naibigay mo rin. Parang giving the same energy, giving the same um, importance. Yan. Pag pinahalagahan mo daw yung mga meron ka now, saka darating yung importansyang gusto mo rin makuha. Just like, parang i- ibato mo daw sa universe yung mga bagay na gusto mo at mag-bounce back din yan sa'yo. Pero this time around, make sure that the energy is positive. Okay, Gemini?
In the area of what's affecting your current energy, meron kang Three of uh, Cups. I'm seeing here, meron ka na pagtagumpayan na ito nakaraan. Meron ka bang nakuha, halimbawa, nakapasa ka na sa civil service exam, o kaya nakuha mo na yung trabaho, nandiyan yung job order, kailangan, kailangan ko na uh, ng job order na yun, biglang dumating. At nung dumating yung job order na yun, syempre saya-saya ninyo, buong pamilya, nakapag-abroad ka na halimbawa, o kaya yung papers biglang dumating na, kompleto na yung papeles mo, makakalarga ka na. O kaya meron kang hinihintay na mga pera o pagbebenta ng lupa, pagbebenta ng ari-arian, and then nag- nag-say yes na yung kliyente mo, and then you're celebrating with your family. And this um, produces parang itong brand new start sa life mo. Merong isang selebrasyon sa pamilya mo o sa buhay mo this time na talaga namang naging masayang masaya ka at ito ang nagbukas ng pinto for a brand new start. And this is like a a also a parang bunga na matagal mo rin dinasal, matagal mo rin pinagpaguran, and now it will transform your life for the better. Congratulations para sa mga Geminis dyan na may sineselebrate this time. The Three of Cups is being clarified by the Knight of Cups. Ooh, an offer. What is this offer, Gemini? Meron bang dumating sa life mo nag-offer na pagmamahal o nanliligaw sa'yo? O kaya parang may bumalik ba na tao from your past and then na, na, na-plansya nyo na yung inyong gusot at ngayon para mas stronger ang inyong bond kaya parang sobrang, sobrang celebratory mo in your life right now at nagbukas ito ng panibagong simula, panibagong ikot ng kapalaran sa buhay mo with the Ace of Wands. Or this job related for other Geminis dyan na parang, uy, nandito na yung offer of trabaho. Nandito na yung offer of opportunity kung saan pong area na life mo, may dumating sa yung opportunity. Talagang sobrang saya mo because matagal mo itong minithi eh. And this time, when you celebrated, it opened a door. A door of new possibilities and a new life for you. Congratulations sa mga nakatanggap ng offer na yan o bagong simula someone gave you. Kahit hindi malalaking offer ha, um, meron dyan nabigyan ng pera pang kapital, makapagsimula ka na ng, traba, ng negosyo, kaya sobrang saya mo. At ito yung babago ng buhay mo, mapapaikot mo na yung pera na yan sa negosyo, and then yan, unti-unti ka nang kikita, ano? So congratulations din po sa mga ganyan din naman ang nakuhang offer nitong mga nakaraang araw o linggo o buwan. For others, in the near future, ito ang nakikita ko sa iyo, you have the Ten of Wands. I'm seeing here na patapos ka na daw sa struggle mo. There, you are working on something in the near future. And this endeavor, itong bagong simula sa life mo, nangangailangan ito ng parang um, pagtata- pagtatanggal din ng mga um, baggage o dalahin sa buhay mo. I'm sensing kasi na parang kahit nagsimula na tong bagong buhay mo at nag-transform ka na, meron ka pa rin mga bit-bit from the past. Bit-bit na mga bagay na dapat iniwan mo na from the past at hindi mo na dinala sa iyong present and future. You're in the manifestation era of your life right now. Kaya sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na i-let go mo na yung ibang loads sa buhay mo so that mas gumaan-gaan ang iyong pakiramdam. I'm seeing someone na parang ang sakit ng likod, ang sakit ng balikat, ng batok, and you can't seem to shake off yung parang baggage na dala-dala mo. Siguro kailangan mo na rin mag umupo muna, Pag-usapan ng pamilya, pag-usapan sa trabaho, uh, kung saan pong area kayo nahihirapan right now, and assess kung saan mo pwedeng tanggalin na yung mga dapat na trabaho o loads na hindi na para sa'yo at alam mong kailangan ng kunin ng ibang tao so that gumaan-gaan ang iyong mga dalahin, hindi ba? But for others, sa near future, I'm seeing here na meron kang pagsisikapan ng isang endeavor. Uh, meron kang bagong goal, ultimate goal, especially with the start of something new. And then may goal ka. And then kailangan mo talaga itong pagpaguran at paghirapan because I'm seeing the end of a approach here para madali mo, makukuha mo siya eh. Ang kailangan mo lang talagang daanan at saka um, sugsugin, huwag mong hintuan at saka huwag mong sukuan, and then makukuha mo siya. With the manifestation card here, I'm seeing you getting that goal, okay? The Ten of Wands being clarified by the Nine of Swords. Ooh, kailangan to talagang tanggalin mo sa buhay mo to in the near future, Gemini, mga bagay talaga na nagpapahirap sa'yo. Um, especially with your shedding, shedding all the things in your life, in your past. May bagong simula, kailangan mag-transform. In order for that transformation to be completed, kailangan mo daw tanggalin na talaga sa life mo yung mga bagahe. May kinikimkim ka rin with the Nine of Swords na parang, uy, ba't naman ganito, ba't naman ganyan, unfair naman to, unfair naman kayo, um, mali yung ginagawa nyo sa akin, ako nga itong trabaho ng trabaho with the Ten of Wands, pero kayo parang hindi nyo nakikita yung importansya ko o kaya ako lagi ang hinuhututan ninyo o kinukuhanan nyo ng pera. This time around, parang kailangan magbago sa mga bagay na pinoproblema mo at makawala na rin to mga baggage na to. Either tell people the right thing. Uy, di na, to, di na ako masaya dito, tanggalin nyo na to. We need to change this dynamic. O kaya may mga bagay talaga na kailangan mo nang i-resolve para matapos na yung suffering. Okay? Kasi may area sa life mo na parang hindi mo uh, ini-ignore mo. Ayaw mo, ayaw mo tignan, ayaw mo pag-usapan, ayaw mo i-touch because maraming conflict na mag-a-arise, maraming emotion, maraming drama for your family, halimbawa o sa trabaho. Pero para matanggal yan lahat ng problema at saka bigat, kailangan mo i-address at kausapin mo na. Okay, Gemini? In the area of your uh, challenge this week, April fourteen to twenty, ang challenge sa'yo ay King of Cups, yung pagkalamay mo sa iyong damdamin. Uh, huwag ka basta-basta sasabog o huwag ka basta-basta iimik o um, aaksyon sa mga bagay na, na, na nakaapekto sa iyong emosyon. Halimbawa, nagalit ka, nainis ka, tapos bigla-bigla ka lang magkasalita o kaya mag-decide ka na, ayoko na sa'yo, alis na ako, parang ganyan. So, meron kang aksyon this week at saka mga sasabihin na dala lang ng emosyon mo. Bugso ng damdamin. Kaya kaya nang kailangan mong pigilan, i-master mo yung iyong emotional maturity and always take the zen. Kalmahin mo ang sarili mo. Always um, inhale, exhale lagi bago magsalita, bago mag-isip ng gagawin para tama ang iyong, tama ang lumabas sa bibig mo at saka sa action mo. Kasi kapag, alam mo naman, pag uh, dahil sa emosyon ang gagawin, mas laging komplikado, mas lalong lumalaki ang gulo, hindi ba? So this week, laging um, bantayan ng emosyon at always think, think, think bago gumawa, okay? The uh, King of Cups being clarified by the Eight of Cups, yes.
Kung kailangan mag-walk out daw, mag-walk out ka na lang. Huwag mo ipilitin, halimbawa may drama, may conflict, merong mga diskusyon o may pagtata- pagtatalo. Lagi mo daw ikaw maging matured and learn to walk away. Um, huwag ka daw laging magkikipag-engage sa drama o sa sagutan kasi walang patutunguhan yan. Pag galit at mataas ang emosyon, walang nangyayaring maganda. So make sure na kapag merong mga ganyang heated argument or gulo na, ikaw na lagi ang umiwas so that mapanatili mo rin yung energy of peace sa buhay mo, okay? At hindi, hindi lumaki ang gulo. In the area of your fortune, you have the Fool card, bagong simula, especially now, you're entering the Ace of Wands. I'm seeing here na magkakaroon ka ng lakas ng loob to jump, lakas ng loob to try something else, to risk something in your life. Pero ka bang pinag-iisipan ngayon this time na parang, uy, gawin ko kaya yun, pero hindi ka sure, natatakot kang sumugal sa buhay mo at kasi baka hindi ka sigurado kung kakayanin mo o kaya ng pera mo o kung um, ano ba yung hangganan ng dapat mong gawin just to be successful in that, in, in that risk, ano? So this time, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, swerte ito. Itong pagsugal mo na ito sa isang bagay, um, ilaban mo to. Uh, kahit di ka sure, kahit parang, <coughs> I'm sorry, kahit parang alanganin ka o nat- natatakot ka, fear is one of the manifestations of, uy, parang something good ito ah. So now, nasa fortune siya, i-try mo daw, i-risk mo, ilaban mo, at uh, nandiyan ang swerte for you, okay? The Fool cards being clarified by the Moon card. Oo nga, hindi ka talaga sigurado, natatakot ka. Uh, there are a lot of questions sa isip mo na parang kaya ko ba to? Anong outcome? Uh, ano ang mangyayari? Mananalo ba ako dito? Mananalo ba ako dito? Um, pabor ba sa akin ang outcome? Ganyan. So, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na kahit feeling mo hindi mo kaya o feeling mo uh, you're not supported o kaya um, nanghihina ka, always trust yourself. Trust God, trust your path, and trust um, your destiny na dadalhin ka niya sa tamang landas kahit ano ang mangyari. And with this risk, nakikita ko dito na basta pagkatiwalaan mo daw ang iyong si God, ang iyong sarili at ang, pa- ang pattern mo, ang iyong life path, magagawa mo maging matagumpay sa sinusugalang mong bagay na ito. Um, if you're taking a risk about something, this is the right time for you kasi napakaswerte mo with the Magician. Tumaya ka this time o kaya um, uh, sumali ka sa isang contest o kaya anything na dati alanganin mong gawin, magtayo ka ng negosyo, ganyan, matagal mo nang gusto pero naiilang ka, natatakot ka. Parang taking a risk will give you a good outcome. That's what I'm hearing. So congratulations, Gemini. Get out of your comfort zone daw. Get out of your comfort zone on your safety net, and uh, you will get that growth, and that growth will, will uh, lead you to uh, prosperity and swerte, okay? In the area of your advice, you have the Three of Wands. This is, the, this is not the right time for you to wait. Take action daw, sabi sa'yo ng spirit guides mo. Tama na yung kakahintay sa right time. Alam mo, yung right time is now. Always take action on things that you want to happen in your life. Uh, ikaw ang magsisimula dapat. At darating ang right time when you took the initial action. That's what I'm hearing. Tama na daw ang kahihintay, okay? The uh, Three of Wands being clarified by the <laughs> Ten of Swords. Yes, tama na. Tapos na to dapat. Dapat tigilan mo na yung paghihintay na yan. Gora mo na para matapos na rin yung parang ang um, crucial, ay, excruciating na parang pain at saka um, paghihintay at saka yung parang Nakakamatay na parang pagkabagot at saka takot na kailan kaya ako pwede magsimula? Ay, wag muna, wag muna. Di pa ako ready, di pa ako ready. Pero sinasabi ng yung spirit guides na ready ka, Gemini. Just step out and look on the horizon kasi nandun ang mga new beginnings at ikaw lang din ang pumipigil sa sarili mo to, to do it. So if you're trying to make something new in your life, kailangan mo rin daw sumugal in order for you to get what you want, okay? Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. Let's have additional messages. First, from the divine, we have number thirty-nine or three and nine. Kung importante pong number po sa inyo yan, this is a confirmation that this reading is for you. We have Moth Spirit. Nakita po ba kayo ng moth? This is a confirmation that this reading is for you. Surrender now. Surrender with the uh, spirit guides. Kung may kailangan kang gawin, isurrender mo yung sarili mo sa um, sa tawag ng iyong damdamin, sa tawag ng sa tawag ng tadhana, and just go with the flow, okay? Another message you have, when in doubt, ask for guidance. So marami ka talaga itong mga takot, mga alinlangan. Uh, now is the right time for you to take um, advices from people that you truly, truly trust, okay? Ito ang area na kailangan mong pag, uh, pag-isipan at saka sa puso this whole week. Gemini, you have death. Especially here with a death card in your core center reading. I am learning that endings are merely beginnings. So, diba? Nasa ano ka dito eh, nasa portal ka of changing your life for the better at kailangan, kailangan mo siyang simulan because meron kang manifestation card here. So, tama ng paghihintay, go na. This is the death of an old self, an old life, and you're rebirthing yourself, okay? Your outcome here, you have the Seven of Swords. May mga bagay daw sa life mo, your outcome this week, na parang kailangan mo gawin mag-isa. Uh, mag-strategize ka, have some this, have some um, beautiful tactic. Kailangan mo daw mag-strategize ka sa paraan. Ito yung masinsinang plano ha, Gemini. Uh, na kung ano yung gagawin mo, kailangan, um, this is a calculated risk. I, you have the swerte na dito with a Fool card eh. Parang taking, taking the risk and trusting yourself. Pero at the same time, paalala sa'yo ng spirit guides mo, maging kalkulado ka sa iyong mga steps. Para sure ball ang panalo, para sure ball ang win mo. Diba? So this time, araling mabuti and uh, take the courage, take the plunge, and make sure that you're active player sa iyong buhay, okay? That the Seven of Swords being clarified by the Four of Wands. Ooh, celebration! This act, itong yung masinsinang plano, itong parang um, strategy mo kung paano mo makukuha yung bagay na gusto mo. I'm seeing a celebration coming to you. Re- reaching that milestone, parang matutumbok mo yung end goal, yung finish line, and you will get this. And you will celebrate this um, win or this victory with your family and friends. I'm seeing you getting what you want, kaya ilaban mo yung plano mo. Okay, Gemini? Napaka-empowering itong reading for you. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.